Ako si Lance Crisanto Gil, lingkod bayan na may puso at malasakit para sa ating komunidad. Sa loob ng 4 na taon ng serbisyo, ako ay naglilingkod na may katapatan, sipag at dedikasyon. Simula ako bilang mayor at sa aking panunungkulan, naipatupad natin ang mga programang tunay sa nakakatulong sa ating mamamayan. Mula sa pagpabuti ng edukasyon, pangangailangan sa kalusugan, hanggang sa pagpalakas ng ating ekonomiya. Ako ay tumatakbo hindi para sa kapangyarihan, kundi upang maglingkod ng tapat at epektibo. Dahil para sa akin, ang tunay na lider ay may paninindigan, may kakayahan, at higit sa lahat, may malasakit sa kapwa. Sa aking pangangampanya, nais kong ibahagi sa inyo ang aking malinaw at sistematikong plano para sa ating kinabukasan. Tulad sa edukasyon, sisiguraduhin kong may bawat kabataan ay may akses sa dekalidad at abot-kayang edukasyon. Maglalaan tayo ng mas maraming pondo para sa paaralan, guro, at scholarship program. At sa ekonomiya, magsusulong ako ng mga programang pangkabuhayan para sa maliliit na negosyante at magsasaka. Palakasin natin ang mga lokal na industriya upang mas maraming trabaho ang malilikha sa ating bayan. At sa serbisyong panlipunan, ang kalusugan at kapakanan ng bawat mamamayan ang aking prioridad. Itutulak ko ang mga libreng serbisyong medikal, mas abot-kayang gamot, at agarang tulong para sa mangangailangan. Ang lahat ng ito ay hindi lamang pangakong walang laman. Ito ay konkretong aksyon na may basehan sa datos at pangangailangan ng ating komunidad. Ngunit higit sa lahat, ang pinakamahalaga para sa akin, kayo, ang ating mga kababayan. Hindi ito laban ng isang tao lamang, kundi laban sa lahat para sa isang mas maliwanag na kinabukasan. Rinig ko ang inyong mga kwento, nararamdaman ko ang inyong mga pangarap at ngayon, humahanap ako sa inyo, buong puso at determinasyon, upang maging tinig ng inyong mga adhikain. Hindi ako nangangako ng imposible. Ang pangako ko ay isang gobyernong tapat, may malasakit at tunay na naglilingkod. Ako si Lance Crisanto Gil at kasama ninyo ako sa pagbabago ng ating bayan.